Hello mga kadadi, welcome sa atong episode today, no? So it has been a while na wala akong video na pinapalabas sa aking TikTok, no, at sa Facebook. And right now, bigyan natin ng pagkakataon, no? Ito yung pagkakataon na una ko itong babansagan sa lahat ng mga motor riders dito sa Mindanao, no? Kasi napaka ganda kasi yung view na ito, yung lugar na ito na lagi kong dinaraanan. Ito ay ongoing construction na diversion road from Opol, Misamis Oriental, going to the upper uptown, Cagayan de Oro City, dyan sa may SM, no, uptown, no? So ito yung normal or halos araw-araw kong dinadaanan kasama ang aking anak, no, sa paghatid sa school. And babansagan ko na ang lugar na ito, no? This is going to be a big S spot dito sa Opol and Cagayan de Oro Uptown na Diversion Road kasi napakaganda ang parang letrang S na banking area dito. <laughs> Hopefully, all other motorcycle riders will not be tempted na talagang tuduhin yung banking dito kasi ngayon may mga buhangin pa sa daan, no? So sa mga nakadaan na dito, syempre makaka-relate kayo sa akin kasi napakasarap. Plus, no, bonus na bonus pa yung napakagandang view na makikita mo sa umaga, yung ganda ng sikat ng araw. Ang sarap nga dito magkape eh. So sa mga negosyante dyan, no, sa mga may lupa dito, yung kung sino man ang makaunang magtayo ng coffee shop or tambayan dito sa spot na to. Ayan, titingnan po natin, no? Alam ko mangyayari yan, no? Kasi napakasarap tambayan ng lugar na ito. Yan, ito na ay papunta. Katatapos na ito ng Big S, no? At syempre, pag akyat mo ng bahagya, makikita mo na yung parang napakagandang view ng Cagayan de Oro. Ayan, no? Tingnan mo yan, no? Yung skyline na yan. Skyline ba tawag yan? Pababa yan, konti. Ayan, tingnan mo. So, pagdating sa baba, makikita mo naman yung araw ulit. Yan, no? So, yung curve na bangkingan area ay ano lang, yung moments ng ang araw ay hindi makikita kasi may bundok sa kaliwa. Pagkababa naman niya, ito naman yung araw makikita. So, ini-imagine ko lang kung matapos yung daan dito, kumpleto itong daan ito. I think this is going to be 6 lanes. 3 lanes on the left and 3 lanes on the right. Napakaganda itong lugar na ito, no? So this is going to be a huge breakthrough, no, sa mga Misamisnons, no, dito sa Misamis Oriental na meron tayong napakalapit lang na magandang bangkingan <laughs> area. Siyempre, ride safe sa ating mga motorcycle owners and riders na nag-enjoy lang sa kanilang mga rides araw-araw, whether it's parte ng hanap buhay or parte ng pamilya sa kanilang paglalakbay. Ride safe lang po tayo sa lahat. So this content is for good vibes only, no, kasi syempre naman pag kung ikaw ay nakamotor, syempre makaka-relate ka kung ano yung joy, kung ano yung excitement na naibabahagi ng motor sa inyong sarili once dumaan ka sa mga lugar na merong napakagandang tanawin, no? So, yan po ay ating nasaksiyan. At syempre, dito lang yan sa Opol going to Uptown Cagayan de Oro Diversion Road, no? So, ayan. Ito na po yung papunta sa Iponan. Kasi yung from Opol, papasok tayo dyan sa may Iponan area. Tapos, ay, sorry, Canitoan pala. So, lalabas siya sa may Canitoan. Tapos, tsaka na paakyat doon sa SM Uptown, sa Uptown Cagayan de Oro. So, yan. Yan po ang aking content of the day. And sana po ay maranasan din ninyo yung mga fellow motorcycle riders. Tingnan nyo, namnamin nyo ang ganda ng lugar na ito. Isang beses lang daanan natin. Alright? So, ayan. So, magandang araw, gabi, hapon sa inyong lahat. And God bless. Ride safe po sa ating lahat na mga motorcycle owners and riders. Ayan, ito na po si Daddy JHoNG and God bless.